Nagluluto ka na naman?
Nagpaluto si Lola Sweet, naglambing lang.
My God! Ambisyosa ka talaga, Tata, no? Alam mo, kahit anong sip-sip yung gawin mo, you will never be one of us. You will never be a Palma. <laughs> Sobrang desperado mo talaga.
Alam mo, Venice, kahit ano na yung sabihin mo ngayon, hindi kita papatulan. Kaya tumigil ka na lang. Nakakatawa ka lang eh.
Ah, talaga? Hindi mo ako papatulan? Hindi mo pa rin ako papatulan?
Anong ginawa mo? Para kay Lola Sweet yan! Pati ba naman to?
<laughs> Sabi mo kasi hindi mo ako papatulan, di ba? Ano? Napipikon ka na? Nauubos na yung pasensya mo? Kasi yung sa akin, ubos na ubos na!
Alam kong sinabi ko na hindi kita papatulan. Pero ang tagal ko na nagtitimpi sa'yo eh. Alam mo, inuubos mo na yung pasensya ko!
Yung pasensya ko matagal nang ubos! Papatayin kita! Ayan! Papatayin kita! Sisirain ko yung mukha mo! Sisirain ko yung buhay mo!
Bitawan mo si Tata! Venice! Tata! Don't you dare hurt Tata or else ako ang makakalaban mo. Tata, okay ka lang? Kakausapin ko si Sir Gov. Sumusobra na yung Venice na yan.
Pwede bang umuwi na lang muna ako? Yung gusto kasi ng Venice na yan eh, mag-away-away tayo sa bahay na to eh. Kaya wag natin ibigay yun sa kanya, uwi na lang ako.
Okay. Ihahatid na kita. Let's go.
Sus, Ginoo. Kawawa naman si Ma'am Tata.
Isumbong na lang kaya natin kay Madam Dulce. Kailangan niyang malaman ang ginawa ni Ma'am Venice kay Tata. Ano? Gusto mo?
Sige.
Tara.